Punta po ako ng Nestle. Day! Ano na, Day?
Bilhan mo naman, bilhan mo naman ako, day.
Nakarami ka na?
Isa lang, day.
Ang dami kong pabango sa bahay.
Grabe, day.
Promise. Mga ganyan-ganyan.
Kailangan pala dito, day, ano, day, kay, ma- ma- makabinta ka, day, kasi yun ang bisahan.
Ano ba na?
Ay, sobrang stress, day. Hindi ko alam.
Day, kung alam ko nga, sabi ko, bakit ka, bakit ka pumasok dyan? Eh, may yung mga umalis nga dyan, may kilala ko, kaibigan ko dyan, umalis kasi stress siya.
Stress pala. Oo. Kaya nga sabi nila sa akin eh.
Oo.
Tanga-tanga ko talaga, no?
Sir yan may-ari niyan?
User yan.
Oo. Sabi ko sa'yo, uy, nakaka-stress dyan, be. Kasi yung kasama ko nga, si, si ate, ano, nakalimutan ko pangalan.
Stress, be.
Basta na-stress siya dyan.
Stress ba ito, bro?
Umalis siya. Tapos feeling ko nga nag-aaway-away yan sila.
Tapos pag, pa, paano papagalitan ka pa pag walang benta?
Oo. Napagalitan ka na.
Oo, pagsabihan ka na ano,
Imbis na, imbis na <laughs> doon ka, hindi ka stress doon kahit papano.
tangina, hayop. Mm.
Kasi doon, lahat kayo, ikaw mag-isa.
Oo, lahat kami. Ako lang mag-isa.
Kailangan mo mag-push everyday dyan.
Oo. Eh, dit, eh dito, walang, doon, walang binta, may binta.
Oo. Lahat kayo.
Mm, lahat kami.
Hindi lang ikaw. Hindi ikaw, ikaw lang dyan.
Ang pinapagalitan doon, yung in charge.
Pinas, binisahan. Oo nga, binisahan ka na ba?
Mm. On visa ako, day.
Ah, okay lang. Use anytime naman.
Oo, anytime ako alis.
Oo, magkano yung visa mo? Kinuha mo?
Sa, sa jowa ko yun. Sa company nila.
Magkano? Magkano yung visa mo?
nine five.
Mahal na yun.
Kompleto ako. Oo.
Pero mahal na yun, ah, sa ninety-five, ah.
Mm.
Oo, ewan ko nga sa'yo, baka sabi ko, hindi ako on visa.
Ikaw on visa ka? Company?
Nakabakasyon lang ako. Company visa ko.
Ah, bumalik ka dun sa trabaho mo, no? Maganda ba?
Oo, kaso nga naghanap nga ako kasi alam mo na, Day, Day, alam mo na, Day, oh, hindi.
Ang ganda-ganda mo, tapos diyan ka nag... Ewan ko ba sa'yo, tsatsaga ka dyan.
Ano na, disappointed ako dahil nakakabalik na ako na apat na doon na naman ako.
<clears throat>
Bukas na mag-ano ako.
Maghanap ka, day. Maganda ka, day.
Pero ikaw, Be, sabi ko sa'yo, ha? Uy, kailangan ko sa visa.
Hmm.
Sa Indeed nga, nag-a-apply ako, nakahanap ng Indeed.
Oh, nag-install nga ako ng Indeed.
Oo, magtiga, magtiyaga dyan, uy, mag-stress ka.
Hindi, hindi.
Kasi on visa ka naman, anytime pwede kang umalis dyan.
Nga ako, be, kung totoo lang. Anytime.
Oo, kaya mo nga, alam mo kasi feel ko yan, Be, kasi doon nga sa shop namin, wala masyadong tao. Dito pa, na mag-isa ka, kailangan ka pa itong mamili pa.
Yung Manila Building.
Siyempre, ang mga, ay, siguro marami ng pabango ngayon ngayon kasi, oo.
Nor, oo, marami. Sobra marami.
Si Kuya, asan na si Kuya?
Wala na dyan, umalis siya.
Ay, yung pilay-pilay.
Oo, umalis.
Hala, umalis na.
Mm.
Kaya hindi ko na nakikita.
Mm.
Ba't siya umalis?
Ewan ko.
Baka na-stress din siya.
Na-stress, pasok na ako baka nandiyan na si madam.
Sige na, sige na. Bibili ako ng ulamin ba?
Ah, bibili ka.
Oo.